Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. I take one step away. Waiter! Pa-order naman ako ng vodka! At saka ng dalawang ang kanin! Lagyan mo na rin ng konting ketchup! Meron ba kayong chop suey? Wala po! Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama, iilang ulit. Akala ko iced tea, yun pala beer. Akala ko reverse, yun pala second gear. Akala ko kasya, yun pala hindi. Akala ko tama, yun pala mali.
This guys with the video, fire. Ano?
I take one step away. Nandito na ang Papa, Papakulong. Pero para sa'yo, ako'y magbabago.
Nandito na si Chito, si Chito Miranda.
Hindi ko lang alam kung paano, basta biglang nagsama tayo. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Sayang, bakit hindi kita niligawan? Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Gising na, buksan ang iyong mga mata. Di ko alam ba't di mo makayanan na iwanan siya. Sorry na kung nagalit ka.